Lumipas na ang trade deadline pero ni isa wala man lang nakuha or na-trade sa Los Angeles Lakers. Ibig sabihin, tatapusin nila ang season na to with the same roster. Base kasi sa pahayag ng G M ng L A na si Rob Pelinka, sinabi niya na you can buy a house that's not for sale. Ibig sabihin, sinubukan din naman talaga nila mag-upgrade ng lineup. Ayon pa sa lumabas na balita, mas nakafocus daw ang L A para sa darating na off-season. Pero hindi pa naman huli ang lahat, maaari pang may mabago sa lineup ng Purple and Gold kung kukuha sila via buyout market. Base kasi sa lumabas na report, magiging active ang L A sa buyout market kaya hindi sila kumilos sa kakatapos lang na trade deadline. Well, hindi natin sila masisisi kasi maayos na rin naman ang lineup na meron sila. In fact, hindi naman siguro mananalo ng first ever N B A season tournament itong L A kung hindi sila malakas. Ang nakikita ko lang talaga na isa sa mabigat na nagiging problema ng Lake Show yung kadalasang nai-injury ng mga key players nila. Pero pag naging healthy yan mga idol, malamang sa malamang kahit sinong team kaya rin talaga nilang pahirapan. Pero hindi lang naman yung L A mga idol ha, pati na rin lahat ng N B A teams. Sana maging healthy na yung roster na meron sila para makakita tayo o makapanood tayo ng magandang laban. Bali may kumakalat na balita ngayon patungkol sa larawan ng general manager ng L A at former guard ng Brooklyn Nets na si Spencer Dinwiddie. Sa mga hindi nakakaalam, matapos kasing matrade ni Spencer sa Raptors, na-waive din siya kaagad. Ang kinalabasan mga idol, naging free agent na itong si Spencer. Base sa report, interesado ang Lake Show kay Dinwiddie pero ang problema may kaagaw sila, ito ang kupunan ng Dallas. Noong nakaraang araw nakita si Spencer sa naging laban ng Dallas at New York kasama ang mismong owner ng Mavs na si Mark Cuban. Sa game naman ng Lakers kontra Pelicans, nakita rin na magkasama si Dinwiddie at ang G M ng L A na si Rob Pelinka. O nga pala mga idol, sa mga hindi nakapanood ng game, nakuha ng Lake Show ang panalo kanina laban sa Pelicans sa score na one hundred thirty-nine to one hundred twenty-two. Base sa report, ang kupunan ng Dallas Mavericks at ang L A Lakers ang paborito makakuha kay Spencer pero may dalawa kasing pwedeng maging batayan dyan. Una kung sweldo ang basihan, lamang ang Mavericks. Kaya kasi nila mabigyan ng offer tong free agent guard from Brooklyn ng around five point three million dollars. Habang ang L A naman, may one point five million lang sila na kayang i-offer kay Dinwiddie. Pangalawa, depende sa magiging role na ibibigay sa kanya. Alam naman nating lahat na kaya nakipagkita si Spencer Dinwiddie sa G M at owner ng team ay para malaman kung anong kaya nilang i-offer sa kanya. Kaya kung sino ang may pinakamagandang offer, malamang siya ang mananalo. Di ko lang alam mga idol kung pipirma pa ulit ng kontrata si Dinwiddie dito sa Dallas kasi nung nakaraan kasama siya sa naging trade package ng Mavericks para makuha si Kyrie Irving. Depende na lang siguro talaga kung maganda yung may lalatag na offer ng Dallas sa kanya. This season, sa loob ng forty-eight games, kumakargada tong si Spencer Dinwiddie sa Brooklyn Nets ng twelve point six points with six assists at three point three rebounds per game, shooting thirty-nine point one percent sa field tapos thirty-two percent naman beyond the arc. Para sa akin, kung sakaling makuha ng L A tong si Spencer, sa tingin ko malaking tulong din talaga, lalong-lalo na pagdating sa opensa. Kadalasan kasi kinakapos ng suporta ang L A sa scoring mula sa mga bench players nila.
Well, noong tinanong nga pala si Lebron patungkol kay Dinwiddie, ito ang sinagot niya. Bali sinabi ni L B J kung paano makakatulong si Spencer Dinwiddie dito sa Purple and Gold. Ayon sa all-time leading scorer, sinabi niya na maaaring makatulong si Dinwiddie sa pamamagitan ng playmaking, another ball handler, another shot maker at another veteran. Habang sinasabi ni Bron ang mga katagang yan, tumatawa naman si Anthony Davis. Makikita niyo yung naging reaction dyan ni L B J. Katulad ng dati, para din nyo ako sinabihan na gumagawa lang ako ng kwento, ito mga idol yung mismong video na kung saan sinabi talaga ni Lebron ang mga katagang yan.
Season. We saw Spencer Dinwiddie with Rob during the game. Saw him back here afterwards. Um, he's a free agent. What do you think he could add to this team?
Um, playmaking, another ball handler, another shot maker, another guy, um, another veteran. Um, anytime you can add a veteran, uh, with that ability, it helps. Um, so we see what happens.
Thanks, Elton.
So ayan, malinaw na malinaw na sinabi talaga yan ni Lebron. Kung kayo ang tatanungin mga idol, ano sa tingin nyo? Malaking tulong ba sa L A kung sakaling makuha nila itong si Spencer Dinwiddie? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan.